Ipinagtanggol ng maraming netizens ang host comedian na si Melai Cantiveros mula sa komento ng isang netizen kung saan ay ikinumpara nito si Melai kay Maymay Entrata na kamakailan lang ay nagpost ng achievement nang mapatapos niya sa kolehiyo ang isang kamag-anak. Proud na ibinahagi ni Maymay ang mga larawan ng pagtatapos sa kolehiyo ng isa sa kanyang kamag-anak at may madamdaming caption nito kung saan sinabi niyang gusto niyang magkaroon ng university graduate sa pamilya nila. Buong caption ni Maymay, "9 years ago I asked my three cousins anak na to help me to break the cycle na walang nakagraduate ng university sa pamilya namin. Thank you, Bray. Hindi mo sinayang lahat ng pagsisikap ko sa trabaho para mapag-aral ko kayo. Lagi mo tinatanong kung anong gusto kong sukli sa sakripisyong pagpili kong buhayin kayong magkakapatid. Ang masasabi ko lang, Bray, wala kang obligasyon na suklian ang pagtulong ko sa inyo dahil mahal kita ng walang kapalit. Makita ko lang na matupad niyo ang mga pangarap niyo at kaya niyo nang tumayo sa mga sarili niyong mga paa ay sobra pa sa kayamanan na meron dito sa mundo, Bray. Salamat dahil tinupad mo pangarap mo, dahil ang pangarap mo ay pangarap ko din. Isa ito sa napakalaking biyaya at achievement sa buhay ko." Gayunpaman, agaw pansin nga dito ang komento ng isang netizen na ikinumpara nga si Melai kay Maymay. Komento nito, "Bait niya, di tulad ni Melai." Matatandaan na ibinahagi ni Melai sa isang interview na hindi niya hinahayaang iasa sa kanya ng mga kamag-anak niya ang pagpapaaral sa mga anak nito dahil ayaw niyang umasa na lamang ang mga ito at hindi na magtrabaho. Mga pahayag ni Melai noon, "Kunyari sa mga pinsan ko, hindi ako magbabayad ng tuition fee nila. Hihingan ako ng kapatid ng pang-tuition, sasabihin ko, ba't ako magbabayad ng tuition fee ng anak mo? Ianak mo yan. Kami bata pa lang kami, tinuruan na kami na wag umasa. Dapat kayo maging breadwinner. Pero dapat breadwinners. Lahat kayo breadwinners ng family." Dahil dito ay marami ang kaagad na naintindihan ng punto ni Melai, kaya naman sa negatibong komento ng netizen na ito ay pinagtanggol nila ang host comedian. Komento ng ilan, "Si Maymay international model, walang binubuhay at pinag-aaral ng mga anak, kaya mas magaan sa kanyang tumulong. Si Melai may sariling pamilya na, syempre mas uunahin niya yun. Di naman siya superstar na may sobrang malaking sahod talaga. There's no wrong here between Melai and Maymay comparison. Alam mo yung mali, yung iasa mo sa iba yung responsibilidad mo. Ang kabaitan at kabutihan ng tao ay hindi lang nakikita sa pagtulong sa kapwa. May kanya-kanyang dahilan at paraan kung paano mo sila matutulungan na hindi aasa sa'yo habang buhay dahil hindi habang buhay kaya mong tumulong."